For today's videos mga kapreyon, uh, mayroon tayong pasyente, uh, galing yan sa area manager ng Chinko natin kung saan dito yung project natin ngayon. Ayun mga kapreyon, ano yan, gas yan na improvise na pang tangki ng gas para magkapagsaing, gas stove tawagin. Ayan na guys, inahangin ko na yan para maitakip, mailagay na yung kanyang service valve. Ayan, first time natin maghinang yan, kaya natin yan. Kay try lang natin ang makakaya natin mga kapreyon, dahil matagal naman tayo na paghinang ng ganyan. Pero ayan lang gawa natin, bronze rod yan na mayroon tayong borax, kaya panalag, ano tayo, panatag loob natin yan na dumidikit talaga yan. Ayan na, hinang-hinang na. Marami tayong pan sa uh, lagay na yan. Nandyan yung mga tropa natin dahil nag-break time. So natin ginawa natin yan. Ayan na mga kapreyon. Salamat sa ating cameraman, si Dieter Wines. Ayan. Ayan si Yansky. Uh, tingin sila kung kaya ba natin maghinang. Pero tayo natin, hindi natin eh tayo magsusuko. Ayan. Trial and trial and success mga kapreyon. Ika nga, ayan na. Kaya laban-laban lang. Ayan, no? Yung isang rad yan mga kapreyon, hindi lang maubos yan. Pero talagang sinusure natin na walang leak yan kasi nakakahiya naman kay Bossing yan kung ano, di natin bibigyan na ulit ng project ating kumpanya pag na bumabak job tayo dyan mga kapreyon. Nakasalalay yung ating paghinang dyan para mabango tayo kay Bossing. Ayan mga kapreyon, ayan na. Isa pa lang yan na hinang natin. At mayroon pa yung isa. Ayan, binabaliktad na ni Yansky. Ayan guys, mga kapreyon, ayan oh. Dinouble check pati na maigi. Meron tayong nakita ang konting butas. Ayusin natin yan para wala nang balik-balikan. Ayan, sindihan natin ulit. Panibago mga kapreyon. Hinangin natin ulit yan para wala nang kawala talaga. Ayan, nakakahiya naman kung ulit-ulit ang trabaho natin. Kaya tayo sinisiguro natin na wala nang leak mga kapreyon. Ayan ha. Ayan. Kinapala na natin sa lagay na yan para sure talaga. Ayan mga kapreyon.
Seryoso ako niyo mga kapreyon kasi na mabubutas yan pag uh, nasubraan sa init. Kaya kailangan lang laro-laruin mo lang apoy dyan. Huwag nakatutok lagi sa pinaghinangan. Kaya na malulusaw. Ayan. Yun oh. Sinisipat pa na yan eh. Mister Madiloso guys, mga kapreyon. Ayan oh, dalawa nagsis shit, eh, walang kawala. Ayan oh. Oh. Oh, di ba? Ganyan nakasupportive yung mga tropa natin kapreyon guys. Mga kapreyon, ayan. All right na. Ayan mga kapreyon. Titingnan ulit yan. Ayan. Silip.
Sana mag-okay guys kasi yung si D-Team nito guys, nakasalala yung pangalan niya dito. Bonso! Yari siya kay Madam pag ah, sana maging okay to mga kapreyon para ano, babalikan tayo ni D-Team ng project.
At yan na magtatapos ang ating trabaho mga kapreyon. Sana maging okay ang lahat at God bless sa laging nanonood sa aking YouTube channel, J M S twenty T V. And God bless you all. Bye-bye na mga kapreyon. Thank you for watching.